Hello world and hello Philippines! Welcome to my channel! <laughs> So ayan guys, andito po tayo sa seven eleven. So guguluhin natin dito yung mga yung mga tao dito. <laughs> So ayan, papasok po tayo dito ngayon kasi alam niyo naman yung trip ko sa araw na to. Wala tayong magawa. So try natin pumasok dito sa seven eleven. Pasensya, it's so dark. <laughs> So ayan guys. So nakapasok na po tayo. Anyway, ito po yung mga available po nilang foods dito. Ayan, tingnan niyo guys. Wow, meron po silang, hindi ko alam kung anong tawag dito, pero parang cheese dog. <laughs>
Hindi nga, feel niya good na.
Ayan, oh.
Feel niya.
So, ngayon po may tao po manlilibre sa atin guys. Maraming salamat po.
Kaya magkape na ha, bahala mo ta.
Hindi ko ikaw sasali. Hindi ko na siya isasali guys kasi ayaw niya po maging viral sa show. Pero, pero sa dito po tayo sa seven eleven.
Diyan naman mo.
Mainom ka pa talaga kuya.
Sige, libre tayo ikaw.
Promise?
Siyempre, kay pila ka naman ikaw.
So, ililibre talaga tayo guys. So, ayan na po guys, kukuha po tayo.
Mm.
Hindi ko po alam kung
Kaya mo na, kaya ako para bantay mo.
Hindi ko po alam kung mag-cheese dog ba tayo.
Oh, bahala ka.
Parang ang sarap yata ng cheese dog. Pero ang sarap ng siopao nila.
Okay, bahala ka. Kita na magkumata din eh, pasangilat kita.
So, pasensya na hindi ko po nadala yung tripod. So, mag-monopod muna tayo. Di ba asado nila di ubos?
Yes, sir.
Asado po siya, guys. So, kakain.
May chicken bola-bola lang.
Di na ito bula-bula. Pero mas masarap talaga ito.
Ora ko.
Mga kasama ko yun. Masarap po siya, guys. So, ito na lang yung kukunin natin.
Na, na,
So, kukuha tayo ng bread. Ayan po dyan ka lang muna.
di na ka.
Chicken bola.
Amo na. Di na kaya ako to. Uyaw.
Ha? So guys, kukuha po tayo ng ano, ito po yung kukunin natin. Ayan. So ayan po, kukuha po tayo nito. Kasi, pasensya na, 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 na ano, nalasing po yung cameraman ko.
Ano pa rin? Ano?
<laughs> In fairness, maraming salamat sa nang libre.
Uy, ako, ayaw ko kapilit na ha.
So, so kukuha tayo ng bread. Hello, wala, wala na itong red nga bread. Ayan, kukuha po tayo nito, guys. Ito po ay libre. Kasi, ang daming nagmamahal sa channel. So, maraming salamat.
Ay, pila na tagda. Adla ko gawas. <laughs>
So, ayan, kumuha na po tayo nito. Yung baydan na rin niya, day. Do. Ano ni igbaw cheese? Hindi ko po alam.
Cheese.
Ini yan natin ubos. Di ba, adi yan naman yung kaiban nira.
At creamy cheese niya. Kuan niya itong Angus beef.
Ah, sige, tikman natin yung beef. Tapos, so ayan guys, kumuha na po tayo nito. Ayan pa, shoutout po ko sa tindera. <laughs> So ayan, libre po to sa atin. Maraming salamat po sa libre. <laughs> Galing pa po tayo sa ibang tour. Bayad na ini, Day?
Oh, tapos na.
Oh, bayad di pa. <laughs> Naku, kakain lang ako nito guys kasi wala naman tayo pantulak. Grabe naman si Kuya. So si Kuya po yun ang libre. Ayan. Pasensya na, hindi ko po na, nadala yung tripod ko. <laughs> So, sasamahan natin siya kaso ayaw niyang magpaano, magpa-join sa show.
Uy, nakaulay ka pang gabi naman yun yun.
So, maraming salamat sa nanlibre.
Uy, ayaw pa, pag-upil dito.
Oh, sigarilyo dun. Mahal sigarilyo pula.
Paano yun, kuya? Wala, wala ako pantulak.
Eh, mahal ka. Ano man ang pantulak mo?
Misty!
Ay, kita ito kung tagpira.
Ang kapal talaga ng mukha ko, guys.
Ay, talaga siya man libre mo. Ano man, libre ka man ako.
Hello, grabe. In fairness, kasi dati nanlilibre ako sa kanya. Ngayon, ako na naman po yung nililibre niya, guys. Ayan, sige po. Bibili pa po tayo ng iba. Salamat po. Maraming salamat sa naglibre. Ayan, guys. Binigyan po tayo ng two hundred kasi bibili po tayo ng Essie na smoke. <laughs> Ayan. Alam niyo yung Essie. Yung Essie, medyo kamahalan po siya. So, I better choose the white one. Not the white one kasi, ay, mas masarap siguro yung white kasi I hate naman yung menthol. Ano pa yung masa-, ano po yung masarap, guy? Yung, ay, shout out sa guard. Ay, pa shout out ako kay guard. Sabi ni guard, siya daw yung masarap.
Bawal, bawal
<laughs> Hindi ko alam. Ewan ko sa'yo, guard. Baliw ka. <laughs> Ayan, guys. So, bibili po tayo ng Essie.
Sigarilyo ko, unlimited.
Easy color.
Nalilito ako kung sa green po ba tayo. Ah, okay.
Sa brown, baka gusto mo brown.
Yung Essie po nila is may green, may green po at saka blue. So, hindi ko alam kung ano yung pipiliin natin.
May brown din.
Yung green o yung blue.
Kala ko brown.
<laughs> Okay, sige. So, I choose
You?
one hundred seventy-one. Magkano listing nyo? <laughs> Yung one hundred seventy-one na lang. Yan.
Mentol?
Dire, adihiya. Inihiya, day. Ano na akong papalit? Kakaloka na siya pala A C nga green.
Nasi ka kanina di ka mentol.
Di yan mentol.
Dire ako menthol kay masakit at iyan.
Okay, mentol man eh.
Di yan mentol.
Menthol gyap iniya.
Pero di masyado, di.
O di na lang ako. Why? So, ayan guys. Thank you so much po sa isa po sa mga followers ko. Ayan. Maraming salamat kuya dahil binigyan mo ko ng... Actually, actually, dati po, nanlilibre po ako sa kanya. So, ngayon, it's payback time po. So, ako po yung nililibre niya. In fairness, hindi ko po ito in-expect. Pero anyway, thank you so much. Ayan guys, ito po yung bayad. Nagpira yun, Misty.
Seven. Miss E.
So, hahanap pa po tayo ng Misty. Siyempre, hindi naman ako kakain ng ano, chili dog ba yun? Ewan ko ang pangalan ng binibenta nila. Wala tayo pantulak, my goodness. Kahit ito na lang, yung mura lang. Kahit ito na lang yung sito. Ayan, yung sito na lang yung kunin natin. Ayan, sito na lang po. In fairness, maraming <laughs> salamat ha. Ito talaga yung pinakabaliwan ko dito ngayon sa seven eleven. Maraming salamat sa nagsuporta sa channel. Ayan. Magkano lahat, Day? <laughs> Ah, di ba?
Ewan ko sa tinderang to.
two hundred six. Kulang yung size.
Kulang yung six. Sige, may size ako dito. Eh, kulang po tayo ng six pesos. So, bali two hundred six po lahat. God, bigyan mo muna ako ng size.
Ng ano?
six.
Seven.
six. Sex. <laughs>
Malay ko size.
Oh, wala po siyang size. Sige na, ibudol ko ng size. Ayan. In fairness, so, nagtambay lang po tayo dito sa seven eleven.
Size seven gusto mo?
Ayan, binigyan po tayo ng Essie. Tapos, binigyan po din po tayo ng Nestea. At binigyan din po tayo ng Chili Dubai. Ewan po, anong pangalan ba doon? Hindi ko alam. Ayun, maraming salamat sa nag-support. Ah! <laughs>